Sa isang munting kainan sa Cavite, naging usap-usapan ang isang matalinong asong gala na tinatawag nilang si King. Araw-araw, makikita si King na pumupunta sa kainan hindi para manggulo, kundi para magbayad gamit ang isang candy wrapper. Isang nakakaantig na paraan para ipakitang gusto niyang makipagpalitan ng kaunting bagay kapalit ng pagkain. Tuwing pumupunta si King at may dalang candy wrapper, napapangiti kami. Parang sinasabi niya, "Hindi ako basta hihingi, magbabayad ako sa kaya kong paraan." Kaya hindi namin siya kayang tiisin, sabi ng may-ari ng kainan. Ayon sa may-ari ng kainan, natuto raw si King mula sa mga suki na laging kumakain doon. Kapag may natatapon silang candy wrapper, kinukuha ito ni King gamit ang bibig at inilalagay sa counter, saka tumitingin sa may-ari na tila nagsasabing pangbayad po sa pagkain. Hindi mapigilang maantig ang puso ng may-ari at ng mga suki. Kaya naman tuwing makikita nila si King na bumibili, binibigyan siya ng pagkain bilang gantimpala. Sa simpleng kilos na ito, naipapakita ni King na kahit mga hayop ay marunong magpakita ng respeto at pagsasaalang-alang. Hindi siya humahabol o nanghahabol, hindi siya nang-aagaw, sa halip ay marunong siyang makisama sa mga tao. Ang kwento ng aso na si King sa Cavite ay hindi lamang tungkol sa pagkain. Ito ay kwento ng paggalang, dignidad at kabutihang loob sa kanyang simpleng paraan. Pinaalala niya sa atin na ang malasakit at pagkilala ay hindi nasusukat sa yaman, kundi sa puso. O nakita nyo naman, kung ang mga hayop ay ginagawa yan o nagagawa, tayo pa kayang mga tao? Magsilbing aral yan at gawin nating inspirasyon sa buhay natin, mga kaibigan. Okay? Napakaganda.